Ang epiko ng Nalandingan, ang paghahanap ni Matabagka sa Diyos ng Hangin. Isang buod na halaw mula sa The Epics ni Damiana Eugenio. Pinilit ni Matabagka ang kanyang kapatid na si Agyu na sabihin sa kanya ang babalang ibinahagi ng tumanod o gabay na kaluluwa. Napansin kasi ni Matabagka na hindi mapakali ang kanyang kapatid noong nakaraang mga araw dahil sa babalang ito. Ikinuwento ni Agyu na sinabi sa kanya ng tumanod na naghahandang lusubin ni Imbununga ang nalandangan, ang kaharian ni Agyu. Kapag nangyari ito, mawawasak ang nalandangan at mamamatay ang lahat ng nakatira rito dahil si Imbununga ang may hawak ng makapangyarihang taklubo na kayang lumikha ng napakalakas na mga ipo-ipo at ang baklaw kung saan nakatira ang pinakamarahas na mga bagyo. Nang marinig ito, tumawa lang si Matabagka at sinabi sa kapatid na wala siyang dapat ipag-alala. Iniwan ni Matabagka si Agyu, pumunta sa kanyang silid at naghanda upang umalis. Kinuha niya ang kanyang libon, ang sisidlan ng mga nganga at kung ano-ano pa. Sumakay siya sa kanyang sulinday, isang malaking salakot na nakalilipad. Tahimik na tahimik siyang lumipad palayo ng nalandingan. Nang malaman ni Agyu ang pag-alis na ito ng kanyang kapatid, nag-utos siya sa kanyang mga kawal na hanapin ito. Nagpadala siya ng mga sundalo upang harangin si Matabagka at ibalik siya sa nalandangan. Malayo ang nilipad ni Matabagka, ngunit narating niya ang bahay ni Imbununga. Bumaba siya sa gitna ng silid kung saan nakaupo si Imbununga, na nagulat sa biglang paglitaw ng isang napakagandang dalaga sa kanyang harapan. Para kay Imbununga, parang isang sinag ng araw ang pagdating ni Matabagka. Nagkunwari si Matabagka na naligaw lamang papuntang nalandangan at nagtanong kung paano makapunta rito. Sa pag-iisip na sasabihin ni Imbununga ang ilan sa mga plano niya sa paglusob sa nalandangan. Hindi nagtagumpay ang plano ni Matabagka. Sinabi ni Imbununga na hindi siya magbibigay ng kahit anong impormasyon hangga't hindi siya pinakakasalan ni Matabagka. Hindi rin makaalis si Matabagka dahil pinipigil ni Imbununga ang paglipad ng sulinday gamit ang kanyang kapangyarihan ng hangin. Napilitan si Matabagka na pakasalan si Imbununga. Samantala, hindi rin nagtagumpay ang paghahanap ng mga tauhan ni Agyu kay Matabagka. Naging mabuting asawa si Matabagka. Ngunit hindi niya nalilimutan ang kanyang misyon. Nang makita niya kung saan itinatago ni Imbununga ang taklubo at baklaw, nag-isip siya agad ng isang plano. Binigyan ni Matabagka ng isang nganga na may halong pampatulog si Imbununga. Nang bumagsak ang Diyos at nakatulog dahil sa nganga, agad na kinuha ni Matabagka ang taklubo at baklaw at tumakas sakay ng kanyang sulinday.
Nang magising si Imbununga, napansin niya agad na nawawala si Matabagka. Napansin niya rin na nawawala ang kanyang taklubo at paklaw. Inutusan niya ang kanyang mga tauhan na habulin ang tumakas na si Matabagka. Gamit ang kanyang kapangyarihan ng hangin, pinigil ni Imbununga ang paglipad ng sulinday. Bumagsak ito sa dalampasigan sakay si Matabagka. Nahabol ng mga sundalo ni Imbununga si Matabagka. Subalit napakahusay makipaglaban ni Matabagka na napatay niya ang marami sa mga sundalo. Nahihirapan ang mga sundalo makipaglaban sa kanya, lalo na dahil iniutos si Imbununga sa kanilang huwag siyang sugatan. Tumagal ang labanan ng maraming araw. Nakarating ang ingay ng labanan sa mga sundalo ni Agyu na napadaan sa dalampasigan. Sumugod ang mga sundalo at tinulungan nilang makatakas si Matabagka. Dumiretso siya sa nalandangan. Natuwa si Agyu na makita si Matabagka. Sa pagkapagod, ni hindi makaakyat ang babaeng kapatid sa hagdan paakyat ng kanilang bahay. Agad siyang inalagaan ng mga manggagamot at binigyan ng nganga na may kakayahang magbalik ng lakas ng sino mang ngumuya nito. Ikinuwento ni Matabagka kay Agyu ang lahat ng nangyari, lalong-lalo na ang pag-aalala sa kanya ni Imbununga at ang utos ng Diyos sa kanya mga sundalong huwag siyang sasaktan. Naisip ni Agyu na tapusin na ang laban at makipag-usap kay Imbununga. Nagpunta siya sa dalampasigan at hinarap niya ng mapayapa ang Diyos ng hangin. Pumayag si Imbununga na wakasan na ang digmaan kung malalaman lang niya ang nagnakaw ng kanyang taklubo at baklaw. Ikinuwento ni Agyu ang lahat, mula sa babalang natanggap niya hanggang sa ginawang pagnanakaw ni Matabagka. Ngumiti ng malaki si Imbununga at nagpahayag ng paghanga sa katapangan ni Matabagka. Subalit napawi ang ngiting ito nang makita niya ang napakaraming namatay dahil sa digmaan. Sinabi ni Agyu na kayang ibalik ni Matabagka ang lahat ng pumanaw. Dahil dito, ipinatawag ang bayaning babae at iniutos sa bitbitin din ang taklubo at baklaw. Nang makarating sa dalampasigan, ibinalik ni Matabagka ang taklubo at baklaw sa Diyos ng hangin. Iwinasiwas ni Imbununga ang taklubo at umihip ang isang napakalakas na ipo-ipo sa mga naglalabang sundalo. Nanghina ang mga sundalo dahil sa malakas na hangin, kung kaya't natigil silang lahat sa pakikidigma. Nang matapos ang digmaan, isa-isang nilapitan ni Matabagka ang katawan ng mga pumanaw. Sinubuan niya ng isang ngangang nakapagbibigay ng buhay ang bawat isa sa mga patay. Nawala ang mga sugat ng mga ito at ilang saglit pa, muli sila nakahinga at muli silang nabuhay. Pumunta ang lahat ng mga sundalo kay Agyu at kay Imbununga sa nalandangan. Nagdaos sila ng pista upang ipagdiwang ang pagsasanib ng puwersa ng bayani ng Bukidnon at ang Diyos ng hangin na hindi magiging posible kung hindi dahil sa katapangan ng babaeng bayaning si Matabagka.
Agyu, kapatid, bakit hindi ka mapakali? May dapat ba akong malaman, Agyu?
Matabagka, wala akong tinatago o anuman ang iyong iniisip.
Alam kong hindi ka mapakali dahil binalaan ka ng tumanod, hindi ba?
Ha? Bakit mo yun nalaman?
Say, sadyang madali ka lang basahin, Agyu. Wala ka nang kawala. Sabihin mo lang totoo.
Makinig kang mabuti sa aking sasabihin. Huwag kang magpadalos-dalos dahil sa bawat salita na aking bibitiwan ay mahahalaga.
Magandang araw sa inyo, Agyo.
Bakit kayo'y naparito? Bakit kayo'y biglang nagpakita?
Mayroon akong babala sa inyo at para sa iyong kaharian. Naghahanda si Imbununga na lusubin ito. Maraming mamamatay at ang mawawasak ang inyong kaharian. Dahil siya ang may hawak ng makapangyarihang taklubo na kung saan kaya makagawa ng makapangyarihang itribo. At baklaw na kung saan nakatira ang mararahas na bagyo. Maghanda kayo dahil kahit anumang oras ay mangyayari ito.
Teka lang! Sandali!
May sasabihin pa ako sana pero bigla siyang nawala.
Sus! <laughs>
Uy, bakit ka tumatawa?
Wala. Basta, huwag kang mag-alala, walang mangyari masama.
Huwag kang gumawa ng kahit anong kalokohan, matabagka.
Walang mangyari masama, hindi ako gawa ng kalokohan. Wala ka na bang tiwala sa kapatid mo, Agyu? Sagutin mo ko, Agyu.
May tiwala ako sa iyo.
Yan, basta, huwag kang mag-alala, walang mangyari masama.
Kailangan ko makarating sa kaharian ng Imbununga. Kailangan ko makarating doon ng tahimik, yung wala nakakaalam kahit ang kapatid ko si Agyu. Kailangan ko siyang pigilan kahit kamatayan ko ng kapalit. Dadalhin ko ang aking libon para makarating doon at ang aking sulinday para mabilis ako makarating.
Paumanhin po at hindi ko nakita si Matabagka.
Ano? Anong hindi mo nakita? Mga kawal, nawawala si Matabagka. Hanapin niyo o harangan niyo siya at ibalik niyo dito sa nalandangan. Nasusunod ba?
Opo, kamahalan!
Opo, kamahalan!
Malayo-layo na rin ang aking abot. Baka nandito na rin yung bahay ng Imbununga.
Anong ginagawa mo dito, magandang binibini? At parang ika'y naliligaw?
Ako'y naliligaw lamang. Pupunta ako sa nalandangan.
Tama bang narinig ko? Nalandangan?
Opo, alam niyo po ba kung, sa, kung paano pupunta doon?
Pasensya na, ngunit hindi ko pwedeng ibigay sa inyo ang impormasyon tungkol sa lugar na iyan.
Bakit?
Pakasalan mo muna ako sa ayaw at gusto mo.
Paumanhin, pero hindi ako pumapayag sa iyong kagustuhan. Nagkamali lang siguro ako ng aking pinuntahan.
Bakit naman aking binibini?
Bakit mo ba pinipigilan ang aking sulinday?
Pakasalan mo muna ako.
Sige, papakasalan kita. Pero, hahayaan mo akong lumibot kahit saan ko gusto.
Imbununga, tinatanggap mo ba si Matabagka bilang iyong kabiyak sa panghabang buhay? Matabagka, tinatanggap mo ba si Imbununga bilang iyong kabiyak sa panghabang buhay? Ito na, maaari mo nang halikan ng iyong kabiyak, Imbununga.
Paumanhin po, mahal na agyu, di namin nahanap si Matabagka.
Ang babae talagang yun, padalos-dalos magdesisyon. Baka may nangyaring masama na sa kanya. Sige, pwede na kayong umalis.
Mag-ingat ka palagi.
Oo, mangingat ako para sa iyo.
May misyon pa akong dapat gawin. Hindi ko iyon nakalimutan. Kailangan kong kunin ang taklobo at baklaw. Kailangan ko mag-isip ng plano.
Mahal, makikuha nga naman kakain.
Sandali lang, mahal. Ito, mahal, oh.
Salamat. Masakit ang aking ulo. Matabagka! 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 Ang aking taklobo at baklaw, nawawala! Mga kawal! Hanapin niyo si Matabagka. Tinangay niya aking baklaw at taklobo. Tandaan niyo, wag na wag niyo siyang sasaktan.
Opo, masusunod.
Mga kasama, nandito na si Matabagka! Tandaan niyo ang sinabi ng ating pinuno!
Kuha kami balita. Kita namin si Matabagka sa Talampasigan, nakikipaglaban.
Ituro mo yan at pumunta yung iyong.
Pinuno, ayun si Matabagka! Ya! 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 Ya!
Ipaglaban si Matabagka, hindi namin siya kayang talunin. At ang pinabilin sa atin na huwag siyang saktan ay ang nagpapahirap sa atin upang matalo siya.
Kamahalan, nandito na po si Matabagka.
Talaga? Ha, mabuti naman. Dalhin mo siya dito. Mabuti naman at buhay ka pa. Manggagamot, halika rito.
Ako na pong bahala sa kanya.
Pagalingin mo siya.
Mahal na Matabagka, ito po ang inyong pagkain. Magpahinga muna kayo at maya-maya babalik na inyong lakas. Aalis muna ako.
Okay ka na ba, matabagka?
Maayos na ang aking kalagayan.
Kasalanan ito ni Imbununga.
Hindi, sandali. Hindi nila yung kasalanan. Sa totoo nga, sinabihan pa nga sila ng Imbununga, huwag akong saktan. Nagpapasalamat talaga ako sa kanya. Saka nakuha ko na rin yung taklubo at baklaw.
Mabusilak na puso pala sila. Kailangan natin magkapagsundo sa kanila at pag-usapan na itigil ang gera. Kailangan kong pumunta sa dalampasigan at kung gusto natin ng kapayapaan ay dapat ibigay mo sa kanya ulit ang iyong kinuha.
Si Matabagka ang kumuha ng mga iyon dahil sa pangangamba niya na baka mawasak ang nalandangan dahil binalaan kami ng tumanod na lulusob kayo sa aking kaharian.
Hanga ako sa katapangan ni Matabagka. Saludo ako sa kanya. Tama ang desisyon ko na siya ang pakasalan. Ngunit marami ng sundalong namatay.
Huwag kang mag-alala, kayang ibalik ni Matabagka lahat ng pumanaw. Sandali lang, ipapatawag ko lang siya. Sundalo, pumunta ka dito. Tawagin mo si Matabagka at sabihin na pumunta dito at dapat niyang dalhin ang taklobo at baklaw ngayon din.
Opo, masusunod. Nandito na po siya.
Pasensya na sa ginawa kong pagnanakaw, Imbununga.
Ayos lang iyon. Naiintindihan ko. Basta wag mo lang gawin ulit.
Sobra ako nag-alala sa inyo.
Pagsunduan namin ni Agyu na magsanibwersa, tayo pupunta sa landangan at magdadaos ng pista.
Mabuhay!
Mabuhay! Mabuhay! Baka sa'yo. Baka hindi kami magkasundo.
Walang anuman yun, mahal.
Hindi ako nagkamali sa pagpapakasal sa'yo. Iba ka sa babae na kilala ko. Mahal na mahal kita kapag.